Ipinagmalaki at pinagyabangan ni Coach Tim Cone si Justin Brownlee sa Chinese media matapos nga ng kanyang naging performance. Pero bago yan, atin munang silipin itong naging very proud na si Jordan Clarkson matapos yata nang mapanood niya itong highlights ng Gilas laban nga sa China matapos ng comeback win nila. Dahil napatweet nga itong si J C mga idol na puso with the Philippine flag matapos siguro niyang ma-witness kung paano ngang kinayod ng Gilas ang twenty-one point lead ng China at at the end nanalo pa nga. At hindi nga lamang si J C ang may nasabi dyan, pati na rin ang ilang mga Pinoy fans ay eto nga ang kanilang mga nasabi. Ang saya nga daw ng mga basketball fans, nagtulakan, naghiyawan, nagising nga daw ang mga kapitbahay nila matapos ng three-pointer ni J B. Yung isa naman sinabi dito, nagising yata yung kanilang kapitbahay matapos ng back-to-back three-pointer ni Brownlee at makakuha na nga daw ng lamang. Hindi na nga daw huminga itong isang fan na ito nung nag-set ng opensa ang China sa last possession nila. Very memorable nga daw itong game ng Gilas na ito at sobrang grateful nga daw siya at napanood itong laban na ito at congrats nga daw sa Gilas. Yung isa naman sinabi, thirty-three years in the making nga daw ito. Kapapanganak niya pa nga lang daw noon. Galing nga daw ng adjustment dito ni Coach Tim. Yan mga idol ang ilan sa libo-libong reaksyon, komento ng mga Pinoy fans. And then mga idol, eto na nga ang mga nasabi ni Coach Tim Cone ng kanyang pagmamalaki, ang kanyang pagyayabang dito kay Justin Brownlee sa mga Chinese media. Sabi niya nung una nga ay it was quite miraculous nga daw itong naging pagkapanalo ng Gilas Pilipinas. At wala na nga daw siyang maibigay na salita para i-describe ang naging shot making ni Justin Brownlee at the end. And yes nga daw, parang wala na silang pag-asa na makabalik pa sa laban dahil di ba nga down sila by twenty-one points and it really looks like na heading na sila sa pagkatalo. Pero sabi ni Coach Tim na talagang super proud nga daw siya sa kanilang mga players for continuing to battle and continuing to fight. Kumbaga sa hindi nga pagsuko ng Gilas players kahit na malaki na ang tambak sa kanila. At yan ay syempre sa pangunguna ni Brownlee. Banggit pa nga ni Coach Tim Cone na hindi nga daw nila magagawa itong comeback win nila kung wala nga daw of course itong si J B at kung wala daw yung kanyang mga ginawa to complete the comeback. Ipinagmalaki nga ni Coach Tim pa mga idol si Brownlee, ipinagyabang dito sa Chinese media sa kanilang post-game interview na kung hindi nyo pa nga daw napapanood itong si Justin Brownlee na maglaro, abay ganito nga daw talaga siya maglaro back in the Philippines. Hawak niya nga daw itong si Justin Brownlee for seven years na. And this is the kind of player nga daw itong si Brownlee. He is super clutch at he makes big shots all the time. Ginawa niya nga daw ito against Iran at ginawa niya naman daw ito ngayon sa host team na China.
Kaya't super proud nga daw itong si Coach Tim Cone mga idol kay Justin Brownlee, pati na rin sa ibang mga Gilas players. Yan nga mga idol ang pag-overflow ng kasiyahan neto ni Coach Tim Cone at ipinagmalaki pa nga itong si Brownlee matapos ba naman ng kanyang thirty-three points, five rebounds, four assists at isang steal and one game winner and super clutch performance.